Cristy, isn't it nice how things finally work out the way it should? I mean, universe na talaga yung gumawa ng paraan para magkatuluyan kaming dalawa ni Jordan. Kasi kami naman talaga yung para sa isa't isa. Uy, pero ikaw ah, malay mo, si Leon na talaga yung destiny mo. Just a friendly advice. Sana makontento ka na sa kanya, tsaka huwag ka nang magpabuntis ulit sa ibang lalaki. <laughs>
Actually, Shaira, bilib na bilib talaga ako sa'yo. Kasi saksi ako sa kasipagan mo, sa pagkarir mo para maagaw sa akin si Jordan. At least ngayon, nagbunga na yung mga efforts mo, diba? Pero friendly advice lang din. Sana magtino na yung ugali mo. Bawas-bawasan mo na yung pagiging plastic at maldita mo. Para naman magtagal ang pagsasama niyo ni Jordan. Kasi kung hindi, kung pagpapatuloy mo yan, pagmamaldita mo yan, ganyan, ay malamang hihiwalayan ka rin ni Jordan sa huli.
Madalas ka na palang dumadalaw doon kila Cristy, no? Balita ko rin, lagi na kayo lumalabas. Tanong ko lang sana sa'yo, anong intensyon mo talaga kay Cristy?
Ba't mo naman tinatanong? Ano ka ba niya? Di ba, matagal na kayong hiwalay?
Nanay pa rin siya ng anak ko. At gusto ko lang siguraduhin na kung magkakatuluyan man kayo ni Cristy, ay yung magiging pangalawang ama ni Tori ay mabait at hindi mananakit.
Si Tori ba ang gusto mong protektahan? O si Cristy? Jordan, di ba ikakasal na kayo ni Shaira? Bakit parang sa tono ng mga tanong mo, may nararamdaman ka pa para kay Cristy?
Palagi may special na parte si Cristy sa puso ko. Kaya kung may gagawin ka man na ikasasakit niya, ako makakabangga mo.
Mahal ko si Cristy. Kaya ako nga tinalikuran ng kalasag para sa kanya. Ilang beses niya ako tinanggihan dati pero hindi ako sumuko dahil siya ang gusto ko makasama habang buhay. Kaya huwag ka mag-alala. Hindi ako katulad mo. Hinding-hindi ko sasaktan o paiiyakin si Cristy katulad ng ginawa mo.
How dare you say na masama yung ugali ko?
O bakit? Hindi ba? Gusto mo isa-isahin ko lahat ng ginawa mo para masira ang pagsasama namin ni Jordan? Pasalamat ka nga, nagpigil pa ako eh. Naawa ako sa baby mo, kaya yun, nagparaya ako. Pero kung tutuusin, Shaira, hindi naman talaga kami magkakahiwalay ni Jordan kung hindi ka nakipag-sex sa kanya nung nagkabalikan na kami.
Baka nakakalimutan mo, Cristy. Noong panahong yon, kasal pa rin kami ni Jordan. Ang masama, yung nakipag-sex ka sa ibang lalaki. Hindi ba yun yung ugat kaya naghiwalay kayong dalawa ni Jordan? Kaya, Cristy, wala kang dapat ibang sisihin kundi yung kalandian mo at yung kakatihan mo. <laughs>
Anong sinabi mo?
Huwag mo nang i-deny. Everyone knows it. Even Jordan knows it. Kaya ka nga niya iniwan, di ba? Kaya wala akong pakialam kahit sabihan mo ko na masama ang ugali ko. Kasi at least, hindi ako kasing rumi mo.
Hindi ako malandi. Hindi ako makate at lalong-lalong hindi ako maruming babae.